Hi guys! Welcome back to another video! So, kaya, pasensyahan niyo na guys yung buhok ko. So, ngayon guys, dahil wala dito yung asawa ko, makapagluto ko ng bonggang-bongga. <laughs> Ayan guys, may dala ako dito na bagoong pinadala ng mama ko from Philippines. So, sarap. Ayan, bagoong at saka danggit. Kunti lang siya guys. Ayan. At least makakain ako marami. At saka rice. Bumili ako ng rice. 1 kilo siya guys. First time kong bumili nito na ano, na Erica, I don't know kung long grain rice. So I don't know kung masarap ba siya or matigas ba siya na bigas. Kasi minsan bumibili ako ng magandang bigas doon sa Lidra, sa Filipino store, sa Manila store doon sa Lidra. Kaya lang malayo na, na nagugutom na ako. Gusto ko nang kumain. Saka may pasok naman ako mamaya alauna. So bumili na lang ako dyan sa supermarket. 1 kilo siya guys. €1 and 90 cents. So sa atin is 120 to 150 pesos lang siya guys. So ito try ko kung maganda ba siya, kung matigas ba siya. So tara guys, habang wala yung asawa ko, kakain ako ngayon ng bonggang-bongga. <laughs> So abangan nyo guys. Ayan guys, nakapagluto na ako ng bagoong. Ayan. Ewan ko kung anong tawag nito eh. Binagoongan. <laughs> Ewan ko basta. Nilagyan ko ng pork at saka tomato siya guys. Gusto ko nang kumain. Hindi na lang ako nagluto guys ng danggit. Dahil marami naman akong ulam at saka may KFC ako kahapon. Tira namin. So, hindi na lang ako nagluto. Next time na lang to. At saka with Coca-Cola. Ayan, with rice. Nilagyan ko din to ng, wala akong chili. Nilagyan ko siya ng chili powder. Yan guys, kain tayo. Wow. Sarap. With suka. Ayan, vinegar. Ayan guys, kain tayo guys. Magkakamay ako guys para masarap ang kain. Sarap. Hindi siya. Hindi siya spicy.
Ano to siya, guys? Tira to siya kahapon. Nagluto din ako dito. Ito pork para sa asawa ko, guys. Mamaya. Nagluto na ako ng pagkain ng asawa ko dahil mamaya may trabaho ako. Alas 8 na ako makauwi. Sarap. Ayan guys, oh. <clears throat> Pangalawang ano ko na to, sandok. <laughs> Oh, mapapalaban talaga ng kain ngayon, guys. Walang diet muna ngayon, guys. Masarap na masarap. Ayan. Nahalo ko guys yung bagoong dito sa Tapos na <clears throat> yung niluto ko, guys. Ayan. O, diba guys? Mapapasubo ko ng kain ngayon. Walang diet-diet muna sa akin ngayon, guys. Sarap din yung oil. Oil-oil siya, guys. O, ayan. Diba?